Hello guys, sa mga naka-clutch kit po na XRM 125, may konti pa akong isi-share na tips po sa yung matigas ang clutch. Yan po. O, nakikita nyo po yung arm niya. Naka-advance na. Parang naka-clutch ka na. Oh. Kaya po matigas yan kasi yung pin sa ilalim nakatulak na. Ito po yung tip ko guys. Ito. Magic washer. Oh. Ilalagay natin to sa likod ng bearing ng clutch. Tanggalin muna natin. Yun. Ito yan yung sinasabi ko guys, oh. Nakatulak na. Nakatulak na. Ayan, oh. Yan guys, nakatulak na siya. Sa angle na yun. Ito yung angle niya kanina. Tapos yung pin niya nakatulak na. Kaya pag clutch mo, kunti na lang yung itutulak niya kaya matigas. Matigas yung clutch mo. Kaya lalagyan natin ng washer itong bearing. Tingnan natin. Tapos ilalagay natin yung washer para lumabas konti yung bearing. Yun. Oh, lumabas konti guys, konti lang. Di yan mahuhulog. Para yung bearing didikit dito sa push rod. Dito didikit siya at mag-iiba yung angle ng arm. Try natin. Yun. Yun guys. Oh.
Yung arm kanina nandito. Yun, yun. Tsaka ngayon may washer na. O, nandiyan na guys. Perfect na yung angle ng arm ng clutch. Oh, may clearance pa. Tapos perfect na perfect yung angle niya para sa pagbira ng cable. Oops. Yun lang guys. Sana makatulong. Gusto na ng washer guys, available po sa akin. PM nyo lang ako at gagawan ko po kayo. Salamat!